Hello, magandang gabi po mga kababayan. Alam niyo nangyayari dito sa bansa natin, talagang nakakaano na eh, nakakawindang. Pero sa palagay niyo ba, mas maswerte pa rin tayo? Kasi sa ngayon, although mayroon tayong mabait na pangulo, medyo yung mga buhay natin eh, tumatakbo naman sa araw-araw. Pero ang dami pong, ang dami pa ring gulo. Sino bang magulo sa atin, ano? Magulo ba yung, ano ba ito, may pulbos? Ang magulo yata dito sa atin ay yung mga, yung mga government officials. Di ba, no? Sila yung magugulo. Yung mga ordinaryong mamamayan eh, spectator lang. Nanunood lang tayo sa kanila eh. Ang daming gulo. Kumbaga eh, yung uh, presidente natin, may mabigat na obligasyon, may mabigat na pinagdadaan ng problema sa ngayon. Ang pinakamatindi po itong sa West Philippine Sea. Na kaya po tayo nagkakagulo-gulo dahil ang ilan po sa atin, magkaraniwang mamamayan man o mga politiko, mga sikat, eh, mukhang nabibighani pa talaga sa kalansing ng pera. Kasi ano ba ang, ano naman ba ang dahilan? Ano ba ang mabigat na dahilan para ibenta mo, ipagkanulo mo ang sarili mong, ang sarili mong bayan? Nangyari na kasi yan nung panahon ng mga Hapon, yung mga collaborator. At ngayon, ito nangyayari uli. Kung tataw- kung isipin, ang panahon natin ngayon eh peace time. Peace time tayo. Wala namang gera. Pero may nakaambang gera. Pero kung tutuusin natin, there's a war going on.
War between uh, opposing opinions and intentions. Yung uh, intensyon at opinion po ng mga makabayan, mga nagmamahal sa bayan, at saka itong mga traidor sa bayan na hindi natin maintindihan kung ano talaga ang ano ang purpose nila sa pagkampi sa China. Pero parang alam na natin, di ba? Pera. Ano pa? Ano pa ang mas uh, mabigat na rason kung bakit kaya mong gawin ang isang napakabigat nito? Isang napakabigat na kasalanan ay yung ipagkanulo mo, ibenta mo ang sarili mong bansa sa kalabang bansa. So ito po yun. Gulo. Sana kung ang mga, itong mga na, mga nasisilaw sa pera ay mga karaniwang tao, yung mga talagang walang-wala na kayang ibenta ang kaluluwa, siguro maiintindihan natin. Pero kung ang mga gumagawa nito ay hindi naman hikahos, mga politiko, nakaupo na politiko, mayayaman, mga vlogger na mga sikat na vlogger, so hindi naman talaga sila, hindi sila hikahos. Pero bakit kaya nilang ibenta yung kaluluwa ng kanilang bansa? Isa pang gulo. Well, ang isang malaking gulo dito sa atin ay itong sa ekonomiya natin na yung talagang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Pero ito naman po ay ginagawa ng paraan ng, ng pamahalaan at medyo hindi natin ito kayang kontrolin dahil ang dahilan dito ay external. Hindi naman po ito gawa-gawa, hindi naman po ito gawa ng Pangulo. Actually, may mga nananadya na gawin ito, yung mga gusto siyang ipahiya, gusto siyang kalabanin. So sa economy, kaya pa namang Kayang solusyonan kahit papano. Ano pa ang isang gulo natin? Yung itong insurgency na ito nga po, di ba a few days ago, pumayag na nga po si President Marcos na ituloy ang peace talks with the communist rebels. Although, oo, may peace talk, pero hindi, yun lang siguro ang medyo ano doon, ano, medyo mali, na tuloy ang peace talks, pero walang ceasefire. Kaya naman, itong araw na ito, or was it yesterday, ay nang may nangyaring engkwentro dyan sa Batangas, kung saan may namatay na isang sundalo ng gobyerno at may mga nasugatan, at anim na members ng mga rebels ang namatay. So, ano ito? Saan ba po kasi ang mali? Kasi kumbaga, yung government nga po eh, kumbaga, inaabot na yung kamay sa mga rebelde na o sige, mag-peace talk tayo. Kaso, ang mali doon, wala kasing ceasefire eh. Diba? So, any side, kay side ng government, side ng N P A, pwedeng, pwedeng kumalabit ng baril. Kasi, hindi naman, hindi inalis yung ano eh, yung bakbakan. Walang ceasefire. Baka doon po yung mali. Ano kaya sa palagay ninyo? Sana kung magpi-peace talks, kung yung usapan na peace talk, di ba po dapat eh, okay magpi-peace talk tayo hanggang sa naka, nag-usap tayo, ceasefire tayo pare-pareho. Walang, walang kokontra, walang lulusob, walang magpapaputok. Now, pagdating sa peace talk, kung hindi tayo nagkasundo sa mga kondisyones ng bawat, uh, ng bawat uh, partido, o di doon tayo iituloy natin yung bakbakan kung gusto. Hindi pa nga alam kung ano ang mga kondisyones ng government. Bakit umarangkada na naman?
Ngayon tuloy, napatutuhanan lang yung <coughs> yung uh, salita ni Sara Duterte na hindi talaga sila mapagkakatiwalaan. Kaya, kaya hindi sang-ayon si Sara Duterte sa gagawing peace talks. Ito po napatunayan na natin eh. Pero nga po, para sa akin kasi, may something is wrong doon sa announcement ni Pangulo na magpi-peace talk tayo pero walang ceasefire. Sana, sana binalaan niya, winarningan niya yung mga N P A na walang magpapaputok hanggat hindi tayo tapos mag-peace talk. Di ba ganun? O ngayon tuloy, hmm, nalagasan na naman tayo. Di ba na sana malagasan yung rebelde? Eh, yan naman ang gusto nila eh. Makipaglaban eh. Sa tingin ko po talaga, hindi pwedeng pagkatiwalaan itong mga rebeldeng ito. There's something behind kung bakit ginugusto nila na maging rebelde. Ano kaya nandyan sa pagre-rebelde? Kumikita ba? Pinagkakapirahan ba yan? Dahil sa tingin ko, ang buhay sa kabundukan, my goodness, anong klaseng buhay yun? Yung parati kang uh, on the run, patakbo-takbo, patago-tago dahil hinahunting kayo ng mga militar. At yung pagkain, yung araw-araw na buhay, paano, naka, paano kayo dyan nakakatiis sa bundok? Na wala kayong maayos na bahay, wala kayong maayos na pamumuhay ang araw-araw. Hindi ko maano eh. Although noong araw, nung maliliit pa kami, na naranasan naming tumira sa dyan sa kagubatan, sa Mingyugan, na ang tinitirhan namin eh kubo. At ang tubig namin eh tubig ulan. Pero yon, kahit papano umuuwi naman kami sa hapon dito sa dito sa baba. Pero itong talagang araw-araw, twenty-four seven, three hundred sixty-five days in a year, ilang taon na kayo dyan sa kabundukan. Napagtitiisan nyo yan? Para sa ano?
Ay, naku. Sinasayang nyo lang ang mga buhay ninyo. Bakit kasi hindi na lang kayo makipagkaisa sa gobyerno? Ilang presidente na ang dumaan. Di ba, inofera na ng peace talks. Nag-offer na ang government ng magagandang offers na bakit ayaw ninyong tanggapin? Mas gusto ninyo na namumuhay kayo dyan na parang mga daga. Even yung nakaraang administrasyon, yung N T F L C A C, although ewan lang natin kung talaga nga ba na ipinamigay nila sa mga mga rebel returnees yun, billions of pesos. Bakit parang hindi naman naubos ang mga rebelde? Nakarating nga kaya yung perang yun na para sa mga susuko? Kaya ba marami pa ring mga rebelde dahil hindi naman talaga nasunod yung patakaran ng N T F L C A C? Nakakalungkot po ang lagay ng bansa natin kasi kung tutuusin, hindi naman po tayo mahirap na bansa. Mayaman ang bansa natin. Masisipag ang mga tao natin. Saan po ba ang mali? Sa totoo lang, ang laki-laki pala. Ngayon lang natin nalalaman dito sa mga expose, mga na, nababalitaan natin na by the billions of pesos ang mga perang pinag-uusapan. Billions! Kung tutuusin, sobrang kaya na sustenahan ang pamumuhay ng isang bansa. Kung nagagamit lang po, kung nagagamit lang sa tama ang income ng bansa. Income po ito ng bansa eh. Bukod dyan sa mga taxes na basic income ng bansa, ang dami pa sanang pwedeng pagkakitaan ng bansa natin. Di ba? Yung mga mining, yung mga manufacturing na pwedeng gawin ng government, pwedeng pondohan ng government. Ito lang mga mining po. Sino ba ang may mga nagnenegosyo nito? Minsan mga foreigner pa. Mga private sector. Magkano lang ang napupunta sa gobyerno? two percent? ten percent? Ang liit naman. Ang laki na napupunta sa private sector, sa negosyante. Bakit kasi hindi gobyerno ang magpatakbo ng mga ganito mga klaseng negosyo? Hindi pa dapat gobyerno yan? Gold mining, kung ano-ano mga klaseng mga mining. Bakit private na tao?
Kung government po ang magpapatakbo niyan, ang yaman-yaman po ng gobyerno natin, ng bansa natin. Something is very wrong in the running of, a, of the government and of the country. Ang dami-daming pwedeng pagkuhanan ng income. Sa totoo lang. Marami. Pero, ganun pa man, kahit papano po, ikumpara po natin ang ating bansa sa ibang bansa. Kahit papano, medyo maswerte pa rin naman tayo. Ikumpara natin ang bansa. Depende kasi sa comparison eh. Kung ikukumpara natin ang bansa natin sa North Korea, sa Afghanistan, sa Syria, syempre kahit papano mas maswerte tayo. Mas maayos pa naman ang buhay natin. Pero pwede naman kasi nating paganda, mas pagandahin pa. Kagaya ng sa mga ibang bansa. Nakakainggit po kasi yung mga bansa na kagaya ng Japan, yung mga bansa na magaganda ang pamamalakad ng gobyerno, mga bansa na matitino ang nagpapalakad. Sana po maging ganun din tayo mga kababayan. Ano? Pero papano? Siguro kasalanan din natin ng mga botante kasi kung sinong inupo natin na magpapatakbo, eh tayo may gawa. Di ba? Hanggang dito na lamang po at uh, maraming salamat sa panunood. Ito pong muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Thank you and uh, peace.